Panalangin para sa bayan. Makalangit na Ama, inakay mo ang iyong bayan mula sa Ehipto, mula sa pagkaalipin tungo sa kalayaan. Kay Jesus, ang iyong minamahal na anak, inakay mo kami mula sa kamatayan tungo sa buhay sa pamamagitan ng kanyang misteryo paskwal at sa kaloob ng Espiritu Santo. Nagpapakumbaba kami sa iyong harapan ngayon, nagtitiwala sa iyong pangako na pagagalingin ang aming bayan. Iunat mo muli ang iyong makapangyarihang kamay at akayin ang aming bansa sa panahong ito ng krisis, kaguluhan at kalituhan. Hayaang lumiwanag ang ilaw ng katotohanan tulad ng haliging ulap sa araw at haliging apoy sa gabi, upang gabayan kami sa landas na patungo sa pagkakaisa at kapayapaan. Papalubuhin mo ang katarungan tulad ng tubig mula sa bato, na papawi sa uhaw ng mga biktima, huhugas sa mga sugat, at magbubukas ng daan tungo sa pagpapagaling at pagkakasundo. Tulad ng pagpapakain mo sa iyong bayan ng mana sa ilang, busugin mo ang aming kagutuman para sa katuwiran, upang matigil na ang aming paghahangad sa kapangyarihan, kayamanan at pansariling kapakanan. Palambutin mo ang mga pusong tumigas na tulad ng kay Paraon, at buksan mo ang mga matang nabulag ng kasakiman, upang ang aming pagmamahal sa aming bansa ay manaig sa lahat ng katapatan sa politika at pansariling interes. Tulungan mo kaming matutong makita ang isa't isa, hindi bilang kakampi o kaaway, kundi kung sino talaga kami, magkakapatid na lahat. Naway ang taon ng Jubileo na ito ay magbigay inspirasyon sa amin na maglakbay ng sama-sama bilang isang bayan. Naway ito ang aming Paskua, mula sa kasinungalingan tungo sa katotohanan, mula sa kaduwagan tungo sa katapangan, mula sa kawalan ng katarungan tungo sa katuwiran, mula sa pagkakabahagi tungo sa pagkakaisa, mula sa kawalan ng pag-asa tungo sa pag-asa, at mula sa pagkamakasarili tungo sa pagmamahal. Naway ang panahong ito ng pagpapanibago ay magbigay daan sa amin upang matuklasan muli ang aming kadakilaan bilang isang bansa at ang aming dignidad bilang isang bayang minamahal mo. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, ang aming Kordero ng Paskua, na siyang umaakay sa amin sa pamamagitan ng krus mula sa kamatayan tungo sa bagong buhay. Amen. Mahal na Birhen ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami.